Hi po! Ayan, mag-grocery po si Miella ng konti para sa aalmusalin namin tomorrow. At siya din po magluluto. Tatry natin kung anong gagawin ni Miella at susubukan natin kung hahawakan ba niya yung sandok kapag nagluluto na ako. Hindi ko nga po pala yan tinuruan kung ano yung kukunin niya. Basta siya na lang yung kuha ng kuha at siya yung naglalagay sa cart. Nagulat din nga ako kasi akala ko kung saan siya pupunta. Yun pala ay pupunta siya dito sa mga mantika at kukuha din siya ng oil. So parang alam niya na magpiprito siya. O diba? Ang galing talaga ni Miella. Good morning everyone! Ayan, magluluto na tayo at tingnan natin kung anong gagawin ni Miella.
Mixing. Okay, that's enough.
After nga naming magluto, inutusan ko na din siyang gisingin yung mommy at daddy niya. At eto nga, umakyat talaga. So, ayan, ginigising na po ni Miella yung kanyang mommy para kumain.
Anong sasabihin mo? Anong sasabihin mo kay Mami?
Habang kumakain kami, hinayaan ko lang siyang kumain mag-isa.
Ha, tigil-tigilan.
Anak yung bote. Huwag mo siyang tigilan sa pagkain.
Hindi siya kumakain, mi. Nagkakalat siya.
Hindi ako ma- Di ba nga sabi ng doktor, hayaan siyang kumain mag-isa. Hayaan lang magkalat. Sa pagkakalat-kalat niya, mabubusog din siya. Yan ang gusto niyang klase ng pagkain. Pag nahulog sa lamesa, sa kanya yan kakainin.
After nga pong kumain ni Miella ay inutusan ko siyang magwalis dahil nga po yung mga kanin ay nakakalat sa sahig. So ayan, <laughs> magwawalis siya mag-isa. Hirap po pero tingnan nyo naman ginagawa niya talaga. Sabi ko kay Miella, kailangan ilagay sa trash can yung winalis. Kaya ang ginawa niya, kinuha niya yung trash can. And then, pinagsuot ko siya ng mask kasi sabi ko, maalikabok yung trash can.
Ko. Mm. Paano?
Tinry ko naman mag-mop, pinakita ko sa kanya kung paano mag-mop at tinitingnan ko kung ano yung gagawin niya. At yan nga, mukhang may plano siyang itry. So, ayan, binigay ko sa kanya para masubukan niya. Kasi kapag ganito po yung baby natin, um, curious na siya sa lahat ng mga nakikita niya na ginagawa ng matatanda. So, ayan o. Tinatry niya talaga. Hmm. O, diba?
Um, magto two years old pa lang po si Miella. Pero nakikita niya yung mga ginagawa ko sa bahay at ginagawa ng mami niya sa bahay nila at tinatry niyang mag-isa. Dito sa bahay, ang ginagawa ko, pinapatry ko talaga sa kanya lahat ng ginagawa ko. Kapag inaagaw niya, ibinibigay ko, itinuturo ko sa kanya kung paano gawin para matutunan niya din. Kasi minsan may mga lola, may mga magulang na ayaw nila nang nakikialam ang mga babies o mga ganyang kaliliit na bata. Kasi ang iniisip nila, naiistorbo yung trabaho nila, nila or natatagalan sila sa ginagawa nila.
Oo yata.
Kasi syempre nga naman, pag pinakialaman ng baby, eh matatagalan ang trabaho matapos.
Walang brand yun, di ba? Yung isa Tornado. Yan hindi. Bagyo yan.
Pero for me po kasi, kailangan pong matry ng baby yan para hindi siya nag, nagtataka kung papaano.
Mela, very good na ikaw makalipat naman din. Baka mawala na ang kulay ng tiles natin.
Minsan may bata na kapag hindi mo pinasubukan sa kanya, iiyak, 'di ba?
Papunta naman dun, oh. Yan. O, ikaw naman.
Kasi gustong-gusto niyang masubukan eh. So, yun po ay ayokong gawin kay Miella.
Ah! <laughs> Tinamaan ng mukha.
Kaya ang ginagawa ko, kapag gusto niya, kapag nakikiagaw siya, hinahayaan ko siya at itinuturo ko na lang sa kanya kung paano gawin.
Oh, huwag mo dito yan. Diyan ako. Sorry.
Then after nun, kapag natry niya na, siya na po yung kusang umaayaw kapag nagawa na niya.
Oh, tired na? Are you tired? Oh, enough na. Very good. I love you. Love you. Thank you for helping MommyLa. Say welcome.
Kagaya nga po nito, siya na yung kusang umayaw. After niyang mag-mop, kinuha niya yung unan at humiga na naman dyan sa sahig. Kaya kailangan talaga malinis yung sahig natin palagi. At syempre, nagsawa sa sahig, ayan, nanood na naman ng T V. At akala mo malaking tao na rin siya, nanonood habang kumakain ng chicheria. Pero guys, hindi niya yan kinakain ng marami. Parang isang kagat lang, inaayawan na niya. Hindi siya mahilig sa junk foods. At hindi rin naman namin siya sinanay na kumain ng mga junk foods kasi alam namin na masama yon sa health ng ating baby. Yun lang for today's video. Bye!
O say hi everyone muna. Say everyone.
Hi.